Hi guys! Ayan, nandito pala ako ngayon sa Hong Kong Park. Ayan, malapit siya sa Admiralty and Central. So, kung kayo ay may planong pumunta dito, ayan, napaka-peaceful ng place. Ayan, maririnig ninyo yung huni ng mga ibon. Meron siyang maliit na parang lake dyan. Ayan, sa likod ko. And then, ayan, may waterfalls kayong makikita dito sa bungad mismo doon sa pag-akyat ninyo galing ng Admiralty MTR station. But you need to walk like maybe around from MTR station, mga maybe around like almost 10 minutes. Yeah, I think 10 minutes na paglalakad. Ayun guys, so ayun, marami palang nagtatanong sa akin tungkol sa kung paano makapag-file or makapag-apply ng loan dito sa Hong Kong sa mga lending company o kaya sa mga bangko. At tinatanong rin kung ano yung process, kung ano yung mga requirements, no? So, ayan. So, sa dami nagtatanong sa akin, ay siguro mas maigi na gawan ko siya ng video. So, ano guys, lalo na doon sa mga baguhan dito sa Hong Kong at saka sa mga nandiyan pa sa Pilipinas na paparating dito sa Hong Kong para magtrabaho bilang isang OFW workers. Alright? So, wag na nating patagalin. <laughs> So, parang ano eh, sabi ko parang ang ganda kaya umupo dito sa park at tapos mag-ano na rin, mag-vlog na rin para hindi masayang yung time ko habang nag-aantay doon sa alaga ko kasi meron siyang klase sa British Council. So, nandun siya. So, ako naman sabi ko, punta kaya ako ng park. Habang nakaupo ay magba-vlog ako. So, ayun guys, unang-una sa lahat, so ito yung mga requirements na kailangan kapag kayo ay mag-a-apply ng loan sa bangko dito sa Hong Kong. Ano man yung klase ng lending company or sa Prime, sa Public, sa TC, may mga ganun eh. Marami pa yan, hindi lang yan. Bali, mga example ko lang yan. So, unang-una guys, yung requirements na kailangan ninyong i-comply. So, number one dyan, yung passport, of course. And then, visa, Hong Kong ID, CSL. So, ito pala sa CSL, kapag kayo ay first time na maglo-loan, mag-a-apply ng loan, so, ayan, kailangan talaga yan yung kung saan kayo maglo-loan. For example, sa Prime kayo first loan ninyo dito sa Hong Kong, as So sila yon magpo-process para makakuha kayo ng CSL. May iba namang mga lending company katulad daw ng TC, hindi ko yun nasubukan umutang sa TC. Sa TC daw hindi kailangan ng CSL eh, sabi ng mga friend ko. Pero sa Prime at saka sa public, kailangan talaga ng CSL. Yung CSL kasi doon nila nakikita kung meron kayong mga loan sa ibang bangko, kung meron kayong mga utang sa ibang mga lending company. So yun ang purpose ng CSL. So nakikita ang inyong mga record. Sa mga ano na yan, sa mga luma na dito sa Hong Kong. <laughs> So alam na alam na nila yan. Kabisadong kabisado na nila yan. So ayun na nga yung mga requirements, no? Ulitin ko lang, passport, visa, Hong Kong ID, CSL, and ayun, reference. Kailangan nyo ng reference na doon sa Pilipinas na pwede nilang tawagan, na kilala nila ikaw at kilala mo rin sila. Yung magko-confirm na kilala ka nila doon sa Pilipinas. Kahit isang reference lang ang hinihingi. And then, you need to be 4 months working here in Hong Kong. Kailangan naka-4 na buwan na kayo na nagtatrabaho dito sa Hong Kong para ma-qualified kayo na makapag-loan sa bangko. And yun yung mga requirements na kailangan. So, ang process naman, paano bang proseso? Okay, madali lang naman yan guys. Within a week, makakakuha na kayo ng inyong loan. So, una dyan guys, of course, tatawag muna kayo sa branch ng bangko na kung saan kayo gusto mag-loan. So, tatawag muna kayo doon na ganito ay plan, ay gusto ninyo mag-loan, gusto ninyo kumuha ng loan, mag-apply ng loan sa kanila. So, kailangan nyo rin guys ng may mag-recommend sa inyo, no? Kung wala kayong kakilala na mag-recommend sa inyo, sige, pwede nyo na akong message. <laughs> Ako nang mag-recommend sa inyo sa Prime, sa Prime. Ayan, pwede ako mag-recommend sa Prime kung wala kayong kakilala dito sa Hong Kong. After kayo tumawag doon, so tumawag kayo. So, bago kayo tumawag doon, so i-ready na po ninyo ang inyong HK ID, Hong Kong ID. So, i-ready na ninyo ang inyong Hong Kong ID, yung passport ninyo, para kapag may tinanong sila, oh, ano yung ID number po ninyo, passport number ninyo, na ganun. So, naka-ready lang siya para pag tumawag na kayo. And after that, tapos may bibigyan ka rin nila ng instruction kaagad kung ano yung gagawin ninyo. Bibigyan kayo nila ng instruction o ganitong gagawin po ninyo. And then, so, yung meron dyan sila binibigay na instruction. Bali, magsisend sila ng parang link sa inyo. Kukuha kayo ng picture ninyo sa front door ng bahay ninyo. Para makita yung number <laughs> ng bahay ninyo. Or, there's other way, ay papadalhan kayo ng letter. Yung letter na yun ay Ano, ang letter na yung nakalagay doon is invitation from church. Yon, hindi naman kayo mahuhuli niya, mahalata niyan. Kasi hindi naman yung ipapadalang sulat ay yung ano, galing sa kanila na mangungutang kayo. <laughs> Kasi yari kayo agad. So, bali from ano yan, parang para galing sa church ang ipapadala nilang na letter. Ayan, guys. So, after that, kung may CSL na kayo or wala pa kayong CSL, so magantay-antay kayo. Tapos sasabihin din naman sa inyo niya, oh sige, punta ka na dito this coming Sunday. For example, tumawag kayo ng Monday. So bibigyan kayo ng instruction na, oh, kung makukuha na ninyo kagad ang CSL, so sasabihin din niya sa inyo na, oh, this coming Sunday, pwede ka nang pumunta dito sa office namin at makukuha mo na ang iyong cash. Ayan. Pagkuha ng cash, eh, yayamanin na agad. <laughs> Yayaman na. Ayan. So, ayan guys. So, sa paglo-loan naman natin guys, dapat yung may purpose tayo, no? Yung may pupuntahan yung pera na uutangin natin para hindi siya masayang. Hindi para lang sa mga luho, sa mga bagay na, yun lang yung material na bagay. So, dapat may importanteng bagay siyang mapupuntahan. Ayan. So, ayan guys. Ayan, sana naklaro na yan sa mga nagtatanong sa akin. Ayun nga pala guys, sa mga, ayun, kung gusto ninyong walang mag-recommend sa inyo, ako pwede ako mag-recommend sa Prime. Alright? I-message nyo lang ako o kaya mag-comment kayo sa aking video. Alright guys? <laughs> So, okay, bye-bye. And thank you for watching. Parang ano, ang aliwalas ng araw ngayon. Parang ano, napakatahimik lang. Yung walang hangin ngayon, wala siyang hangin, pero hindi siya ganun kainit. Kung sa bagay, kasi maraming puno dito. Alright guys, see you next time. Bye-bye.